Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Roblox. Ang nilalaro natin ngayon ay Spindown. Okay guys, simulan na natin. Bago pala tayo guys magsimula maglaro nito, like and subscribe muna kayo. Please. Tara, laro tayo. Ano kaya? Siguro 2v2, no? Mas maganda. 2v2. 2v2. Hello. 3v3 na lang. Guys, no. Yun. Ano ang comment nila? Huwag natin pansinin yun. Whee! Yeah. <clears throat> Uy, isa lang yung bala, guys. Isa lang yung bala, sis. Uy, ako na una, yes. Shot. Siguro siya. Natutulog siya eh, ho. Shot! Ala, blanco. Ano ba yun? Swerte niya. Huwag mo barilin. Ako di. Huwag mo barilin, please. Huwag mo barilin. Yay! Hindi ako binaril. Uy, blank. Blanco. Huwag mo barilin. Huwag mo barilin. Huwag mo barilin. Yes. Yan. Yari ka. Boom. Uy! Apat yung bala. Grabe. Dami. Yes. Ako na una. Ikaw. Man mo to. Boom! Malakas yun. Shotgun. Yun eh. Hit me. Ala! Aray ko. Sakit na na. Hit mo na. Huwag ako. Yeah! Uy! Wasak ang katawan. Boom! Tayo ang panalo. Yay! Yay! Tayo panalo! Woo! Woo! Tayo panalo, guys! Naglalag tayo. 15 kaya, no? Madami. 4B, 4B, 4B4 lang siguro. 4B4, yeah. Ay, hindi. 2B2 pala. Di ba, guys? 2B2. Maganda, 2B2. Saan kaya 2B2?
Join ako, boy. Join ako. To, 2v2. Iba yan eh. Ako. Ay, ano. 4v4 na lang. Yaman mo na. 4v4 tayo. Timer pa, guys. 1, yeah, 0, and... Uy. Isa yung bala, no ba yan? Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Huwag mo ko barilin. Huwag mo barilin. Sana blanco. Yay, blanco. <laughs> Barilin mo ko ba kanina? Alo. Kaka. Siya gidig na. Uy, apat. Apat, apat. Apat yung bala. Grabe. Dami. Sana ako. Ano ba yun? Huwag mo ko barilin. Huwag mo ko barilin. Huwag mo ko barilin. Yay, blanco. Haha. Blanco. Ako din, huwag mo ko barilin. Pag binaril mo ako, yari ka sa akin. Shotgun yung gamit ko, bla. Shot. Boom! Haha. No! Sakit, di ba? Wala, ako binaril. Yari ka sa akin. Binaril mo ko ah. Uy, apat. Apat na, apat din. Yung bala. Ako sana, yun. Uy, bawal siya barilin. Ito barilin ko. Yun. Napagkakataon ko babarilin kita. Yan napagkakataon ko. Binaril. Man mo to. Boom! Ha? Binaril mo ko kanina, ha? Karma is real, boy. Bawi pala. Yun! Ako nanalo. Yay! Woo! Tayo nanalo, guys! Woo! Saya ko ngayon. Uy, open na yung 2v2, oh. Tara, 2v2 tayo. 2v2 tayo. Hello.
Uy, mukhang natutulog yun ah. Sarili kaya barilin natin. O developer. Uy, ako na una. Developer. Ja, disc. Yaw ko. Blanco yan eh. Uy. Risk natin ulit. <laughs> Yeah. Hala! Ba't nilis ko? Nagkamali ako. Ano ba yan? Barilin pa ako ng developer ah. Sayang, di ka pwede barilin. Ah, black. Hala, ako naman, oy! Uy, ako naman! Na, blanco, ha. Mukhang siniswerte nila ako, ah. Kapag wala bala sa akin, eh. Kapag may bala sa akin nila, no? Binibigay. Uy, huwag mo barilin. Oh, man! Talo tayo. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa, guys. Isa pa, guys. Isa pa, guys. Babawi ako. Babawi ako. Babawi ako. Saan ka na? Saan na yung tubito na yun, ha? Hit me. Ito, ayun. Uy, may nag-join. Yari ka sa akin. Mag-join din ako. Ala, takot. Ha, takot na yun eh. Takot sa akin. Uy. Uy, dalawa yung bala, guys. Hit me. Defense down. Yay! Salamat! Defense down na ako. Ala! Defense down! Pa pala, no? Yan. Shot. Ala! Blank. Blanco. Ano ba yan? Malas ngayon ako ah. Uy! Hello! Grabe! Babawi ako! Man mo to! Boom! Ha? Ano ha? Sa yung bala, isa lang, dalawa pa yung bala. Ah, wala na yung bala. Wala na yung bala. Dalawa lang yung nano eh. Uy! Isa lang sana sa akin. Sana mapaputok ko yan. Mukhang ano ah. Mukhang wag mo ba. Wag mo barilin. Ah, barilin ako nun. Ah, blanco. Blanco, please. Wag mo barilin. Yeah.
Yan! Ito na pagkakataon ko. Man mo to! Boom! Ala! Ayan! Sana walang bala. Sana blanco, sana blanco, sana blanco. Yun! Yan. Eh, talo tayo, guys. So, guys, natalo tayo. Dito na matatapos yung video, guys. Bye! Like and subscribe. Bye!